Sabi ko, dekado man ni idol, oh. Pangpang naman ni idol. Biyaan sa mga operator. Ipa tilok sa kuha. Tingnan to ni mga idol. Kaya ba ni? Ay, idol. Ay. Sabi kalisod, idol. So karon, idol. Amo na pud gyuro na, idol. Dalo na mo dito ni para magabas. Amo ni pantukan. Thank you for watching, idol. Amo sa ni plaster, idol. Mo na ni dol, ang katong diha dol. Among giguyo dol. Na nagabas na mo ang isa. Kana lang isa na lang kaaping dol. Biyaan ni sa operator dol tumbag ipatiwa sa tag-iya sa kuha. Kung makaya daw na ako. Testing naman dol, makaya man day gamay.